<laughs> Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat. Ayan, so, ah, ah, diba? Gagawa tayo ng, ng, ng juice. Apple juice, green apple juice. Ayan. Nag-ano ko lang. Kasi nakabili ako kahapon ng, ng sale na apple. Ah, only six dollars for six. Nakain ko na yung isa kahapon. So, eto, i-ano ko siya. I-blend ko yan, guys, kasi hindi ko kayang kainin ng ganyan, yung <laughs> ngat lang. Pang palamig. Kasi, nakakaano, nakakaano yung init ng panahon, no? Kailangan ko to ngayon. Kasi hindi ko naman siya kaya talagang kagat-kagatin, guys. Sa totoo lang, hindi ko na siya binalatan. Kasi nandito yung sustansya niya. Tingnan mo. Mm. Maasim-asim siya. Bye-bye. Hindi ko kaya kainin lahat ng ganyan. Kailangan lang i-ano ko siya, i-blend ko siya. Ayan. Para masustansya. Murang-mura, guys. Mm. Mm. Parang mainit na panahon. Bigay ko na ito sa ref, guys. Kahapon pa. Check natin kung kaya na. Mm. Matagal na akong hindi nag-shake ng ganito. Dagdagan ko lang siya ng konting tubig para maano. Konti lang. Ayan. Saksak natin. Medyo maingay ito, guys, ha.
Kasi matagal na natin hindi nag, ano, gawa ng, ay! Pero ayoko na. <laughs> Natakot ako dun. Kasi tumutunog ka. Dito na lang. Ayan. Ayan, kaya naman. Abot naman siya, no? Mm. Okay. <laughs> Wait na ako. Gaano siya? Baka masyadong malalaki yung ginawa ko. Masyadong malalaki siguro yung nagawa ko. O kulang sa tubig. Baka kulang sa tubig. Dagdagan natin. Ayoko kasi yung masyadong maraming tubig. Pero paghalu-haluin ko na lang mamaya. Kasi ilan pa naman ito, tatlo pa. Yung kulang na sa tubig. Meron pa din.
Mamaya sasalain ko ito guys. Kasi hindi ko siya kaya talaga ano, hindi lang ganyan ako. Na ganyan na ninangat-ngat-ngat hindi. So, mas better na ano ko siya. Ayan. Salain natin. Tignan ko nga kung mayroon pa rin siyang buo-buo. Wala na. So, ayan. Masarap guys pag purong ganito ang ilagay natin. No? Hindi na tayo sana maglagay ng tubig. Pero okay lang yan. So, i-blend ko na lahat para sana na kasi <laughs> ganun din, hindi ko rin siya nakakain. Busog na ako. Yan, i-blend natin lahat yan guys. No? Blend yan lahat. I-click ko lang no. Para mabilis, no? Liit-liitan. Konti lang pala yung tubig kanina kaya ayaw, ano, ayaw umikot. See? Kasi guys, talagang hindi ko siya makakain pag <laughs> ganyan lang. Kasi nga nangingilo yung ngipin ko. Minsan ang ginagawa ko mga beetroot, mga ganyan guys. Pwede ko rin siyang lagyan ng saging, pero mas gusto ko yung pure lang na ganito. May binili akong saging kanina eh. twelve dollars siya. From Philippines yan guys. Yun. Kahit nandito ako sa abroad, tinatangkilik ko pa rin yung um, ano natin, mga prutas, ganun, mga pagkain. May eh, Pinoy products din dito. So, ayun. Ngayon nga, ulam ko nga galunggong eh. <laughs> O, diba? So, may dalawa pang natitira. Tapos, ilalagay ko sa ref muna. Tapos, pag mamaya pagdating ko, kasi magsusundo ko ng bata. Pagdating ko mamaya, ano ko na siya.
Ayan. Lagyan natin siguro itong tubig. Pero parang mas gusto ko itong tubig na to. Ayan guys, oh. Yung tubig ng mansanas ulit ang ilalagay ko. Para hindi siya masyadong maraming tubig. Ayan. Ayan, ang bilis niya guys, mabilis. Para hindi masyadong mainit. Ayan. Hmm, diba? Ganun lang guys. Ayan, meron pa tayo. Isang salangan pa to guys. Grabe, medyo sakto lang. No? Sakto lang yung ano. Para masarap yung ating inumin, diba? Hindi siya matubig. Hindi siya lasang tubig pala. Ayan, isa na lang. Grabe, napakasustansya na ito. See?
Don't forget, ha, to like and subscribe my channel. Please, comment kayo dyan. Nako, sana magkaroon ako ng time para mabalikan ko na kayo lahat. At naman nagko-comment sa akin. Marami na akong utang, no? Marami na akong utang, pero yung iba kasi nanonood talaga ako. Pero hindi ko lang, hindi lang ako makapag-comment. Ayan, isalin natin ulit yung katas nito guys. Para hindi siya madaming tubig. Ayan. Ayan, last na to. Okay na siya. Okay na okay. Okay sa alright. Naan. This is apple juice. Green apple juice guys. Walang ano, walang halong ano to. Uh, konting tubig lang yung nailagay ko. Ayun. So, perfect. Healthy na juice sa mainit na panahon. Bye-bye!